Ayun. Magandang araw sa inyo mga ka-auto. So short video sharing lang po. Ito yung babahagi ko sa inyo. Ang ginagawa natin ngayon dito sa ating Liteace, uh, nag-change oil tayo. So hindi ko na po siya bibidyohan kung paano ako nag-change oil kasi may nauna na tayong video kung paano tayo mag-change oil ng ating Liteace. So ang ibabahagi ko po sa inyo dito kung paano baklasin yung oil filter na wala tayong special tools na oil filter wrench. So, so ito po yun. So kung meron po tayong ganitong tali, ito po ay tali ng bag, yung sakbata ng bag natin. So ibubuhol ko lang po siyang ganito. Uh, disclaimer lang po, uh, hindi po sa akin itong video to. Kaya sa mga magbabash po dyan na sasabihin na ginaya lang natin, uh, opo, hindi po akong may idea nito. Napanood ko lang din po sa iba. Ngayon naman po, ibabahagi ko po sa inyo base sa experience ko kung effective nga po ba itong ganitong tricks. So ito pong tali yung napanood natin, tapos nilagyan po siya nitong close wrench at saka isang katala. So ang problema po kasi nito, ating oil filter, makikita nyo, ayan po siya. Tayo buhayin natin yung ilaw. Ito po yung ating oil filter. Ayan. So pasensya nyo na po, may tagas po yung ating makina dun sa oil filter housing. Yan, di po na, di pa po natin siya napapapalitan. Kaya medyo tagas po siya dyan talaga sa part na yan. So may tagas po kasi tayo dyan sa ating oil filter housing doon. Napakasikip niyan, hindi ko pa po siya napapapalitan. So akala ko po ang pinanggagalingan niya ay dito sa may crankcase. So pinagawa na po natin yan sa ating mga kaibigan mekaniko. Talagang meron pa rin tagas at ang sabi, doon daw po talaga nanggagaling. Kaya basa yan. Sa loob na isang taon, halos kalahating litro lang naman po yung napapasali natin. So ito po, makikita ninyo napakasikip po nung ating kinalalagyan ng ating oil filter. Ayan. Kaya po yung binili natin na oil filter wrench sa Lazada, hindi po siya talaga magamit dito kasi napakasikip. Ayan, kung ilalagay niyo po siya dito papaganito, hindi na kayo makakapihit dito sa part na to. Dapat po pala yung nabili natin yung sinusuksok para dito natin siya pipihitin. O Ayun po, hindi po yung mga de-chain. So ito po, may napanood akong tricks. Ito nga po yung ginawa niya. So nasubukan ko po kanina, ito pong ginawa ko. So suksok po natin dyan. Tapos yung saktong-sakto lang, bubugkos po natin itong dulo niya. Tapos ayan po. Tapos pipihitin po natin ito pakaliwa. Ayan. So pagka sobrang higpit na po ito, susuksok naman po natin dyan itong katala. Tapos siya po natin ipipihit dito pag ganyan. So in, inunti-unti ko po siya hanggang sa matigas na nga po. At ayan, makikita nyo pumipihit na po yung ating oil filter. <laughs> So effective po. Effective po yung ganung paraan. So hindi ko na pala kailangan bumili pa sa Shopee o sa Lazada ng oil filter wrench. Sa ganung paraan lang, ayan, kaya na to ng kamay. Maluwag na. So ganun, sa ganung paraan lang pala, kaya natin magpalit, magtanggal ng oil filter. Magtanggal ng oil filter gamit ang tali lang at saka itong ating katala at saka yung close wrench. So ayun lang po. Bihagi ko lang po sa inyo. Baka sakali makatulong dun sa iba. So kung nagustuhan niyo po itong video ito at bago pa lang kayo dito sa ating channel, pakihit nyo naman po yung subscribe button at notification bell para updated pa po kayo sa mga susunod ko pa ibabahagi mga video sharing tungkol sa ating mga auto. Ayan. Salamat po.